Samantala, inaprubahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang 7 local holidays sa 7 bayan sa buong Pilipinas bilang pagkilala sa mga pista, founding anniversaries at iba pang mahalagang petsa sa kasaysayan. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang 7 local holiday sa Abril sa magkakaibang lugar sa bansa. Pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang Proclamation 832 na nagdedeklara sa April 3 bilang non-working day sa Balangiga, Eastern Samar bilang selebrasyon ng kanilang ika-171 founding anniversary. Gayon din ang Proclamation 833 na nagsasada special non-working day sa Laad, Davao de Oro sa April 4 para din sa kanilang ika-46 na anibersaryo ng pagkatatag. Ang Proclamation No. 834 naman ay nagdeklara ng special non-working day sa Mountain Province sa April 7 para sa kanilang Foundation Day. At ang Proclamation 835 kung saan special non-working day rin sa Dolores, Quezon sa April 11. Nasa ilalim naman ng Proclamation 836 ang deklarasyon ng Special Non-Working Day sa bayan naman ng Plaridel, Bulacan sa April 23 upang alalahanin ang Battle of Quingua na siyang dating tawag sa nasabing probinsya. Habang ang Proclamation 837 ay para sa non-working holiday sa April 25 sa Pinamalakayan Oriental Mindoro para sa Bahaghari Festival at ang Proclamation 838 na nagdedeklara sa holiday ng San Francisco, Quezon. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.